Julius Caesar, ang tao, ang diktador at ang kwento ng Roma. Sa kasaysayan ng daigdig, kakaunti lamang ang mga pangalan na kasing bigat ng Julius Caesar. Isa siyang general, manunulat, politiko, at sa huli ay naging diktador ng Roma. Ang kanyang buhay ay puno ng ambisyon, karangyaan, pakikipagsapalaran, pagtataksil, at isang malupit na pagtatapos. Ngunit higit sa lahat, siya ang naging tulay sa pagitan ng Romanong Republika at ng Romanong Imperyo. Kung wala si Cesar, baka hindi umusbong ang imperyo ng Roma na siyang naghubog sa takbo ng kasaysayan ng kanluran. Ngunit sino nga ba talaga si Julius Caesar? At paano siya nagawang baguhin ang mukha ng daigdig, kapanganakan at kabataan? Si Gaius Julius Caesar ay isinilang noong one hundred B C E sa isang kilalang pamilya sa Roma, ang Gens Julia. Ang kanilang angkan ay nag-aangkin ng pinagmulan kay Venus, ang diyosa ng pag-ibig, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Aeneas. Ito'y isang alamat, ngunit sa Roma ang pinagmulan ay mahalaga sa politika at karangalan. Lumaki si Cesar sa panahong puno ng kaguluhan. Ang Republika ng Roma ay nahahati ng politika, tunggalian ng maharlika at karaniwang tao at mga digmaan sa loob at labas ng kanilang nasasakupan. Ang mga pangalan tulad ni Marius at Sulla ay nangingibabaw, mga general na nagdadala ng kanilang mga sundalo upang impluwensyahan ang politika. Bata pa lamang si Cesar ay naranasan na niya ang panganib ng politika. Nang si Sulla, isang diktador, ay nagutos na dapat patayin si Cesar dahil sa kanyang kaugnayan sa pamilya ni Marius, tumanggi si Cesar na sumuko. Sa halip, tumakas siya at nagkubli. Doon nagsimula ang kanyang reputasyon bilang isang taong hindi madaling yumuko sa kapangyarihan. Pagangat sa politika at militar, pagbalik niya sa Roma matapos ang pamumuno ni Sulla, nagsimula siyang sumikat bilang orador at abogado. Kilala siya sa kanyang husay sa pananalita at kapangyarihan ng salita. Ngunit higit pa rito, alam ni Cesar na upang maging dakila sa Roma, kailangan niya ng militar na tagumpay. Naglingkod siya sa hukbo at nakipagdigma sa Asia Minor. Doon, ipinakita niya ang kanyang tapang at karunungan. Isang kilalang kwento ang nagsasabing minsang nahuli siya ng mga pirata. Sa halip na magmakaawa, tinrato niya ang mga ito bilang mga alipin at sinabi pang dapat mas mataas ang halaga ng kanyang ransom dahil mas mahal siya bilang bihag. Nang siya'y palayain, agad siyang bumuo ng maliit na hukbo, ah, hinuli ang mga pirata at ipinako sila sa krus, isang patunay ng kanyang matinding tapang at pagpapataw ng hustisya.
Ang Triumvirate. Noong bumalik siya sa Roma, nagsimulang umangat ang kanyang kapangyarihan. Nakita niya ang pangangailangan ng alyansa, kaya't noong sixty B C E, nabuo ang tinatawag na Unang Triumvirate, isang lihim na alyansa sa pagitan ni Julius Caesar, Pompey Magnus, at Marcus Licinius Crassus. Si Pompey ang pinakadakilang general ng Roma noon, si Crassus naman ang pinakamayamang tao sa Roma, at si Caesar, bagaman hindi kasing yaman o kasing tanyag, ay may talino, karisma, at ambisyon. Pinagsanib nila ang kanilang impluwensya upang kontrolin ang politika ng Republika. Bilang bahagi ng kasunduan, nag-asawa si Pompey sa anak ni Caesar na si Julia, na lalong nagpatibay ng kanilang samahan. Ang pananakop sa Gaul. Ang pinakamahalagang yugto ng buhay militar ni Caesar ay ang kanyang pananakop sa Gaul, kasalukuyang France at Belgium. Mula five thirty-one hanggang fifty B C E, pinamunuan niya ang mga hukbo ng Roma laban sa iba't ibang tribo ng Gaul. Sa loob ng halos isang dekada, nagwagi siya sa maraming labanan at halos sinakop ang buong rehiyon. Isa sa pinakatanyag na labanan ay ang Alesia, kung saan natalo niya si Vercingetorix, ang pinuno ng mga Gaul. Ang kanyang pananakop sa Gaul ay hindi lamang nagbigay ng yaman at lupa sa Roma, kundi nagbigay rin kay Caesar ng katapatan ng kanyang hukbo. Mahal siya ng kanyang mga sundalo dahil lagi siyang kasama nila sa hirap at ginhawa. Dito rin niya isinulat ang Commentarii de Bello Gallico o The Gallic Wars, isang tala ng kanyang mga kampanya. Hindi lamang ito akdang militar kundi isang obra ng propaganda upang ipakita sa Roma ang kanyang kadakilaan. Ang banggaan kay Pompey, ngunit habang lumalakas si Caesar, lumalala rin ang takot ng Senado. Si Pompey, na dati kaalyado, ay naging karibal. Noong forty-nine B C E, matapos hilingin ng Senado na buwagin ni Caesar ang kanyang hukbo, tumanggi siya. Sa halip, tinawid niya ang ilog Rubicon kasama ang kanyang hukbo, isang aksyon na nagdeklara ng digmaang sibil. Ang kanyang sikat na mga salita ay, Alea iacta est. Ang dice ay naihagis na, ibig sabihin wala nang atrasan. Nagtagpo ang puwersa ni Caesar at Pompey sa iba't ibang labanan. Sa huli, natalo si Pompey sa Battle of Pharsalus noong forty-eight B C E. Tumakas si Pompey patungong Egypt, ngunit doon siya pinatay, isang malungkot na wakas para sa dakilang general. Ang pagiging diktador, pagbalik sa Roma, naging pinuno si Caesar. Unay konsul, pagkatapos ay dictator para sa isang taon, at kalaunan ay dictator for life. Bilang pinuno, nagsagawa siya ng maraming reforma. Pag-ayos ng kalendaryo na naging batayan ng Julian Calendar, halos kapareho ng ginagamit natin ngayon, pagpapalawak ng Senado, pagbibigay ng lupa sa mga sundalo at mahihirap, Pagpapabuti ng sistemang pampinansyal ng Roma, ngunit kasabay ng kanyang kapangyarihan, lumaki rin ang inggit at takot ng mga senador. Marami ang naniniwalang sinisira ni Cesar ang tradisyon ng Republika at inaangkin niya ang lahat ng kapangyarihan para sa sarili. Ang pagpaslang kay Cesar noong Ides of March forty-four B C E, ika fifteen ng Marso, nang si Cesar ay pumasok sa Senado, sinalubong siya ng mga senador na may balak magpatumba sa kanya. Pinamunuan nina Marcus Junius Brutus at Gaius Cassius Longinus, higit sa sixty katao ang sabay-sabay na sumaksak sa kanya. Ayon kay Suetonius at iba pang mananalaysay, nang makita ni Cesar na si Brutus, na para na niyang anak, ay isa sa mga umatake, bumigkas siya ng mga salitang "Et tu, Brute," o sa Tagalog, "Pati ikaw, Brutus." Pagkatapos nito, bumagsak siya sa paanan ng estatwa ni Pompey, isang makasaysayang irony dahil doon natapos ang buhay ng taong minsang naging kaalyado at kalaunan ay kalaban. Ang pamana ni Julius Caesar. Bagaman brutal ang kanyang kamatayan, hindi doon natapos ang kwento ni Julius Caesar. Ang kanyang kamatayan ang nagpasiklab ng isa pang digmaang sibil na kalaunan ay nagbigay daan sa pag-angat ng kanyang ampon at tagapagmana. Si Octavian, na kalaunan ay kilala bilang Augustus, ang unang emperador ng Roma. Sa huli, tama ang mga pumatay kay Cesar. Winakasan nila ang kanyang pamumuno. Ngunit mali sila sa kanilang inaasahan. Sa halip na ibalik ang republika, ang kanyang kamatayan ang tuluyang nagwakas dito at nagbigay daan sa kapanganakan ng Imperyo ng Roma. Ang pangalang Cesar ay naging titulo ng mga emperador, ginamit sa Kaiser ng Germany at Tsar ng Russia. Hanggang ngayon, ang kanyang pangalan ay sagisag ng kapangyarihan at ambisyon. Pagninilay, si Julius Caesar ay hindi isang simpleng tao lamang. Siya ay isang general, isang manunulat, isang politiko, at isang diktador. Siya'y minahal, kinatakutan, at pinagtaksilan. Ngunit higit sa lahat, siya ang naging dahilan kung bakit nagbago ang takbo ng kasaysayan ng Roma at ng buong mundo. Sa kanyang buhay, makikita natin ang mga aral ng ambisyon, na ito ay maaaring magdala ng tagumpay, ngunit maaari ring magbunga ng kapahamakan. Ang kanyang pamana ay isang paalala na ang kapangyarihan, gaano man kalaki, ay laging may kasamang panganib. At sa bawat pagbanggit ng pangalang Cesar, ating natatandaan hindi lamang ang tao, kundi ang alamat, ang general at ang diktador na humubog sa kasaysayan.